Masong? Nandito ka lang pala? Kanina pa kita hinahanap?
Bakit ba? Umalis ka nga dito! Umuwi ka na dun sa bahay!
Alak na lang ang inaatupag mo sa araw-araw! Halika na! Umuwi ka na!
Pwede ba? Bitawan mo ako! Buhay ko to, kaya wala kang pakialam kung anong gagawin ko!
Hoy, Masong! Asawa mo ako! Hindi ako ibang tao para pagsabihan mo ng ganyan!
<laughs> Asawa? Asawang walang silbi?
Bakit ka ba ganyan, Masong? Lagi mo na lang pinamumukha na wala akong silbi sa'yo!
Alam mo kung bakit? Dahil hindi ka katulad sa asawa ni paring Jerry. Bukod sa maganda na, nagtatrabaho pa sa ibang bansa kaya maayos ang buhay nila.
Ganyan ka naman eh. Lagi mo na lang akong kinukumpara sa iba. Bakit akong pinili mo? Sana, iba na lang ang pinakasalan mo!
Hoy, Mich! Kung hindi ka lang nabuntis noon, hindi kita pakakasalan.
Kagustuhan mo rin naman yun ah. Kung hindi mo ako tinanan, maayos sana ang buhay ko ngayon. Sana, nakapag-aral ako ng kolehiyo at nakahanap ng magandang trabaho.
Kung nagsisisi ka, mas lalo ako!
Bahala ka na nga sa buhay mo. Aalis na kami! Dito na muna tayo, anak, sa mga lola mo.
Sige po, Nay, kung yan po ang desisyon nyo. Maayos pa rin palang bahay nila Lola.
Oo, anak, mas magiging komportable ka dito.
Kaya nga po, Nay. Nasaan po sila Lola ngayon?
Nasa bakasyon daw sila. Hindi bale, nagpaalam na ako na pupunta tayo dito.
Ano pong sabi nila Lola, Nay?
Ayun, galit sila sa tatay mo.
Sana po, magbago na si Tatay.
Kaya nga anak, sana nga.
O anak, mag-enroll ka ng bukas ha. Ito nga pala ang pera.
Salamat po, Nay. Nay, hindi niyo po ba namimiss si tatay?
Namimiss. Kaso, gusto kong patunayan sa kanya na kaya natin, na wala siya sa buhay natin.
Ilang taon na rin po na wala akong balita sa kanya.
Ako nga din anak, siguro ayos lang siya doon. Baka nga mas masaya pa siya na wala tayo doon.
Mabuti na lang, Nay, at nakapagtapos po kayo ng kolehiyo at nakahanap ng magandang trabaho.
Yan kasi ang pinagtatalunan namin ng tatay mo. Dahil wala akong naitutulong sa kanya. Kaya pinilit ko na lang makapagtapos.
Mabuti na lang, Nay. Tinulungan kayo ni Lolo at Lola na makapag-aral.
Kaya nga anak, kahit sinuway ko sila noon, dahil sa pagmamahal ko sa tatay mo, hindi pa rin nila ako pinabayaan.
Mabait pa rin po ang Diyos, Nay. Dahil may magulang kayong mapagpatawad at mabait.
Oo naman anak, mabait talaga ang lolo at lola mo.
Huwag po kayo mag-alala, Nay. Mag-aaral po ako na mabuti.
Si Pare Masong yun ah. Pare Masong!
Oh, parang Jerry, kumusta na? Matagal kitang hindi nakita ah.
Tara pare, upo muna tayo sa tindahan.
Tara. Pare, parang malungkot ka. Balita ko, dumating na yung asawa mo galing abroad.
Sa totoo niyan pre, wala na kami ng asawa ko.
Ha? Ano? Bakit anong nangyari?
Nag-asawa na siya sa ibang bansa. Pinagpalit niya ako sa iba.
Paanong nangyari yon? Akala ko pa naman masaya ka sa buhay mo. Kasi may asawa kang nasa abroad.
Mahirap din pare, lalo na't magkalayo kami. Pareho nga kaming may magandang trabaho, pero ganito naman ang nangyari.
Kinainggitan ko pa naman ang kumpare ko noon. Akala ko napag-iwanan na ako. Dahil halos lahat sila ng mga kaibigan ko may mga kaya na. Dahil nagtutulungan silang mag-asawa sa paghahanap buhay. Yun pala, mas mahirap ang pinagdadaanan nila kaysa sa akin noon. Pare,
Katulala ka na dyan.
Alam mo noon pare, nainggit ako sa inyo ng mga kaibigan natin. Dahil asinsado na kayong lahat. Ang mga asawa nyo may mga trabaho. Samantalang kami, ako lang yung naghahanap buhay. Kaya kulang ang kita.
Nasaan pala ngayon si Maring Mich?
Andun sa magulang niya. Balita ko, mayroon na siyang magandang trabaho ngayon.
Naghiwalay na pala kayo?
Oo, dahil siguro sa akin pare. Lagi ko kasi siyang minamaliit at kinukumpara sa mga babaeng may magandang trabaho.
Maswerte ka nga pare at may asawa kang mabait na katulad niya at tapat sa'yo. Hindi katulad ng asawa ko. Hindi na kontento sa akin at iniwan ako.
Kaya nga pare, nagsisisi ako. Pati ang anak ko, lumayo na rin ang loob niya sa akin.
Hindi pa naman siguro huli ang lahat sa inyo pare. Dapat humingi ka ng tawad sa kanya.
Oo pare, yun talaga ang gagawin ko.
Paano yan pare? Alis na ako. May lalakarin pa kasi ako eh.
Sige pare, salamat sa payo mo. Mag-iingat ka.
Sige pare.
Tao po! Tao po! Tao po!
Nay, may tao!
Ang tatay mo.
Bakit hindi niyo po kausapin, Nay?
Ayoko. Ikaw na lang. Puntahan mo na.
Sige na nga po.
Tao po!
O, Tay! Kayo po pala. Mano po?
Kaawaan ka ng Diyos. O Raiyzel, kamusta na? Asan ang nanay mo?
Nasa loob po.
Pwede ko ba siyang makausap, anak?
Sige po, pasok po tayo sa loob.
Salamat, anak.
Tay, andyan po si Nanay.
Mich,
Bakit ka nandito?
gusto ko sanang makausap ka.
Nay, kausapin niyo na po si Tatay.
Bakit? Ano pa bang dapat nating pag-usapan?
Alam kong malaki ang pagkukulang ko sa inyo ng anak natin noon. Kaya humingi ako ng tawad sa inyo.
Mabuti naman at naisip mo yan.
Nay, maiwan ko po muna kayo ni Tatay.
Sige anak.
Mich, sana mapatawad mo pa ako. Magsimula tayong muli.
Masakit sa akin ang ginawa mo. Minaliit mo ako noon bilang asawa mo.
Kaya nga nagbago na ako. Pangako, hindi ko na gagawin sa'yo yon.
Natural. Kasi alam mong maganda ang trabaho ko ngayon. Kung hindi siguro ganito ang sitwasyon ko, hindi ka babalik sa amin.
Hindi naman ganyan ang iniisip ko. Gusto ko lang mabuo ang pamilya natin.
Mabuo? Sana noon mo pa inisip yon para hindi na tayo nagkahiwalay ng ganito.
Alam kong malambot ang puso mo, Mich. Hindi ka ganyan. Sana mapatawad mo ako.
Nay, bakit hindi niyo na lang po kalimutan ang nakaraan? Bigyan niyo pa po ng isang pagkakataon si tatay.
Oo, Mich, namimiss ko na kayong dalawa ni Raiyzel. Kaya sana pagbigyan mo na ako na makasama ko kayo.
Sige, susubukan ko. Bigyan mo lang ako ng panahon para makapag-isip.
Aasahan ko yan, Mich. Sana maisip mong bumalik sa akin. Di na ako magtatagal, Mich. Aalis na ako para makapag-isip-isip ka ng mabuti.
Sige po, Tay. Mag-iingat po kayo.
Sige, aalis na ako. Ang bait talaga ng Panginoon dahil binalik kayo sa buhay ko.
Walang imposible sa Diyos, Masong. Kapag lagi tayong nakakapit at ipaubaya ang buhay natin sa Kanya.
Kaya nga po, Nay, Tay, salamat sa Diyos at nagkasama-sama tayong muli.
Tara na, kumain muna tayo sa labas bago tayo umuwi.
Sige, nagugutom na rin ako.